Ano ang arthritis? Ang ating katawan ay mayroong higit sa dalawang daang buto at ang lokasyon kung saan nag-uugnay ang dalawa o higit pang buto ay tinatawag na joint o kasukasuan. Kapag ang joint ay nakaranas ng inflammation o pamamaga, ito ang tinatawag na arthritis. Nagdudulot ito ng discomfort at pagsakit ng kasukasuan. Kahit sino ay maaaring makaranas ng arthritis, ngunit mas pangkaraniwan ito sa mga matatanda, kababaihan at mga may family history ng sakit. Bagaman hindi pa natutukoy ang tiyak na dahilan ng arthritis, karamihan sa mga ito ay pinaniniwalaang bunsod ng problema sa immune system, kung saan inaatake nito ang sariling tissues na nasa joints. Maaari rin itong resulta ng obesity, mga aktibidad kung saan paulit-ulit ang paggalaw ng partikular na joint o kung nagkakaroon ng dati ng injury o pinsala sa joint. Posible rin itong ma-develop kung walang sapat na physical activity. Maraming iba't ibang klase ng arthritis, ngunit ang pinakapangkaraniwan ay ang osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Ang mga sintomas na posibleng maranasan ng taong may arthritis ay pananakit at pamamaga sa bahagi ng joint, pamumula at mainit-init na pakiramdam sa joint, at paninigas o hindi masyadong makagalaw sa bahagi ng joint. Walang lunas para sa arthritis, ngunit may mga available treatment upang maibsan ang sakit at pamamaga at upang makapag-function ng joints. Maaring i-advise ng medical professional ang pag-inom ng gamot para sa arthritis o sa ibang cases ay painkillers upang makatulong na pawiin ang sakit, ngunit hindi nito nagagamot ang pamamaga ng joints. Mahigpit na ipinapaalala na kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng painkillers at iba pang gamot para sa arthritis. Makatutulong din ng regular na pag-eehersisyo, pagbabawas ng timbang kung overweight, heat and cold application sa joint, physiotherapy, at sa malalalang kaso ay kinakailangan ng operasyon. Ilang mga paraan upang maiwasan ng arthritis ay ang pagkain ng sagana sa omega three gaya ng isda, nuts at seeds, at plant oils, proper management ng timbang, pag-ehersisyo, pagprotekta sa ating joints at pag-iwas na makaranas ng injury, at pag-monitor ng blood sugar.